I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami ngang mabula ang sobrang natuwa nang malaman nga nila na ito ngang ating Bingo ang kumuha kay Caroline na ayaw na nga nitong matuloy pa ang kasal nito kay Stephen. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang bawat post nga ng ating Donny Pangilinan na talaga namang merong nakakatuwang caption. Narito nga guys ang bawat larawan. Ayon pa nga sa caption ng ating Donny dito, Ma'am pa-selfie. Naumani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga kay Chi, okay, makapag-O O T D na ako, ikaw lang pala kumidnap. At ayon naman kay Darren Espanto, selfie muna bago mang-kidnap.
To.
Dahil grabe nga talaga ang naging eksenang ito sa Can't Buy Me Love ng ating Bingling. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.